Yan. Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay Sunday, September 7. So ayan guys, share ko lang guys no sa inyo yung aking pinabili kanina. So meron tayong mantika, itlog, sigarilyo, at saka MP Double Lights. Tapos meron din tayong kasalo na ano, RC Mega at saka Royal Sprite Kasalo. Yon. So yun yung aking pinabili kanina guys. So dito muna tayo guys sa mantika. Magpa-price update po tayo guys, no. Sa mantika guys, ang isang box ay nasa 755. So 24 piraso sa isang box. Ito ay CLC. Ayan. So ang isa niyan guys ay nasa 31.46. So kumpara dati guys, medyo mataas siya. Bumaba siya ngayon yung ating mantika. So ang bintahan ko na ngayon guys ay nasa 37. So meron tayong 5.54 nakita sa isang bote. Ayan. So dati guys, ang bintahan ko nung nakaraan, kasi naubusan ako mantika eh. So ang bintahan ko guys doon ay 38 pesos. Tapos guys, meron tayong MP na 5 piraso. Ito ay double light, isang litro. Ang bintahan ko nito guys ay 195. Ang isa naman nito guys, kuha natin ay 168. So meron tayong 27 pesos na kita sa isang ganito. Isang MP na bote. Yan. Tapos sa Marlboro naman guys, ito lang pinabili ko kasi meron pa naman ako, kaya lang syempre di tayo magpapaubos ng Marlboro kasi ito lang talaga guys yung mabenta sa akin, Marlboro Red. Pero hindi pa rin ako nagpapawala guys ng Marlboro Light, Fortune Green, at saka Fortune Light, at saka Winsboro kasi may bumibili pa rin. Pero ito talaga yung Marlboro Red ang aking Ano, mabenta. So, meron tayong isang rim guys. Same pa din po yung price niya. 155 ang isang, 1,550 ang isang rim. Tapos, 155 ang per kaha. So, binibenta ko siya guys ng 180 sa isang kaha. Tapos, 90 kalahati, 9 pesos ang isang stick. Yun. So, meron lang tayo magkano dito guys. Alam ko 25 pesos nakita sa isang kaha. So, kasi 155 minus 180 ang bintahan. O, 25 pesos lang atin dito guys. So, 25 times 10. So, meron tayong 250 sa isang rim ng Marlboro Red. Ayan. Tapos, meron tayong Winsboro guys. Ang Winsboro, isa lang pinabili ko kami. Isa pa ako eh. So, isang Winsboro guys ay 124. Ang binibenta ko siya, isa ay 7 pesos. So, ang isang kaha nito guys ay 140. Ayan. Tapos, sa itlog naman guys, nung nakaraan, kasi naubusan na akong itlog. Wala na akong itlog, naubusan ako. So, ang itlog, kung nakaraan, medyo mura yung kuha ko. Ngayon kasi medyo mataas. Iba kasi yung binila namin. Kasi yung mura nung nakaraan ay nag-ano lang sa nilako lang guys ba. May nag-ano kasi dito sa amin. May nagta-tricycle ba. So ayan, ang kuha namin, kasi hindi naman siya pumunta, kaya dito ako <laughs> bumili sa malapit sa amin. So ang isa nito guys, XL to. Ayan, oh, malaki din naman siya. Ang isang ano, tray guys ay nasa 150 pesos ang tray. So binibenta ko siya 10 pesos guys, meron tayong 50 kasi 'di ba 10 times 30, 300. So ang isang ganito is 250. So ano, meron tayong 50 pesos. Ayan, meron tayong 50 pesos sa isang apat na tray. So meron tayong 200 sa apat na tray. So ayan, sa Winsboro, ay wait, tapos na pala tayo sa Winsboro. Ano pa guys? Yun. Tapos yung sa ano guys, <coughs> sa Royal kalahati lang pinabili ko guys, no? Royal kalahati, tapos Sprite kalahati, tsaka isang RC kasi walang Coke. So ito yung ating ano, yan, pinabili. So ang bintahan ko guys sa RC, 30 pesos. Meron tayong 8 pesos. Tapos naman sa tawag dito, yung Sprite tsaka Royal, ang bintahan nun guys ay 30 pa din. Meron lang akong 8 pesos sa kada isang bote. So yun, ganun lang ang aking bintahan guys. Pero sa iba mataas na ata sila. Pero sa akin okay lang ganun. Tapos pag, syempre guys, pag wala silang bote, 10 pesos ang aking deposit. Pati Red Horse, 10 pesos din. Yan.
So, meron din pala tayo guys, ano no, yung napabili kong luya, kamatis, at saka sibuyas. So, ang kamatis guys, ang kilo niya is ano, 90. Nagpabili lang ako ng kalahati, so 45. Tapos sa sibuyas naman guys, ay, magkano ba sibuyas? Sibuyas, 180 ang kilo. Grabe no, mahal ng sibuyas. So, 90 pesos, kalahati lang. Ang gulo ng buko. <laughs> 90 pesos. Yan, kalahati lang siya. Yan, 90 pesos. Tapos, luya naman guys, nagpabili ako. Ang luya naman ay, luya, 85, 170 ang kilo. Ayan. So, kailangan talaga guys, may mga ganito tayo sa tindahan kasi mabenta yung mga ganito. Diba? Mga sibuyas, kamatis, luya, bawang. So, madami pa naman akong bawang kaya ito lang pinabili ko. Yan yung bawang natin. Yan, ang dami pa. Yan, dami pang bawang. Yan. So, yan. So, ito yung mga aking napabili guys. Yan. So, ano din ako pala guys kasi napa-deliver ako ng bigas. Yan, sino yung mga bigas, oh. So, i-ano natin yan. Ano tayo kung magkano nang kuha ko ng bigas. Kasi may mga bigas guys na talagang nagtaas na naman. Ano ba yan? <laughs> Taas na naman yung ating bigas. So, ayan guys. Nagsara na pala ako ng tindahan kasi time check nasa, ano oras na ba? Oras, 8:49 na po ng gabi. Yan, sarado na tayo guys. Yan. So, ayan lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.